So guys, welcome sa video ko, no. Ito yung paulit-ulit ko sinasabi sa inyo, no. Uh, itong clutch assembly or ninyo, no. Ipa-check pag mayroong unusual sound, no. Pag ito kumalog, eh ipagawa kaagad. Dahil pag ito dinelay ng dinelay nyo pagawa, no. Ito mangyayari diyan, no. Ayan. O, kakalog ang bearing. Pag kumalog ang bearing, biyak makina yan. Tapos yung change oil natin, no? As you can see, yung ating makina, no, uh, maitim, no? Uh, kumbaga nag-uuling, no? Ito nangyayari ito sa delay na pag-change oil or papalit-palit kayo ng langis, no? Yan, mangyayari yan. Mangingitim ng ganyan, magkakamantsa, no? Eh ito, sad to say, pwede namang matanggal, pero kailangan biyakin yung makina dahil hanggang loob nito maitim, no? Ito, ito yung outer lang, no? Pero yung gitna nito, ganito rin ang kulay niyan. So kung gusto nyo matanggal yung ganyang kulay at pag change oil nyo, malinis yung langis niyo, hindi gaya ng ganitong, ayan, maitim. Kasi mantsa na yan eh. So every now and then, uh, kayo mag-change oil, eh, expect na ganyan ang kulay ng langis ninyo. Dahil mismo yung loob, kaloob-looban ng makina is, ano na, uh, puro mantsa.